Chismis na naman. Maraming nagsabi na iba-iba daw babae ang kasama ko. Minsan kaangkas ko iba-iba.
Okay, background reveal tayo. Sa totoo lang sa pamilya, ako lang naman yung nag-iisang lalaki. Lahat sila, mga kasama ko, puro babae. Sabi nga nila, I am the only thorn among Kaloka.
the roses.
So, ayan. This is it. Pakilala, isa-isa. Let's go! So, una-una, this is the panganay. Actually, hindi ko naman siya gaano kamukha. Malayo. Ayan siya. Hindi ko talaga siya kamukha. Promise. This is the panganay. Ayan, medyo pa-cute. And then, ito ngayon, pangalawa. Ayan, medyo demure, medyo mahinhin. And the makulit. Ayan, nagtitrigger ng gulo sa magkakapatid. And then the pang-apat. Ayan, di pa bebe. Ayan, di pang-apat. And then, ito naman ang bunso. Just wait. 3, 2, 1, and go. Yan, bunso. The apple of the eye. Ayan, kailangan papansin lagi. And then, ayan, nagpapansin silang dalawa kaya bigyan ng karapatan. Okay, bigyan ng karapatan magpapansin, magpabida. Let's go. Pakinggan natin ang music nila. At ito naman ang kanilang mother. And then the rest ay kanilang mga pinsan na mga babae rin. So, ayan, malinaw ah. And then ito, puro chibog. Sa totoo lang, nakalimutan ko na anong itsura ng mga laruang panlalaki, gaya ng mga sasakyan, baril-barilan, dahil nagkalat sa bahay, puro makeup, makeup, Barbie doll, and everything.
Happy ako dahil biniyayaan ako ng five lovely angels. Hindi ko ma-imagine na magkakaroon ako ng limang anak, puro babae. And then, hindi ko pa na-experience magkaroon ng lalaki. Well, anyway, I'm happy. Let's spread positivity and have a good vibes.
Yay!